January fourteen, papunta kami ng Bocaue, Bulacan kasi bibili kami ng buchiron. Um, January, January fourteen, andito kami sa Bocaue, Bulacan, bibili kami ng buchiron ulit. Pero kakalookan kami, nadayo pa kami dito. eighty. Sa Victory Mall, one eighty ang ganito.
So, wala naman pong spice.
Pero wala bang natural flavor?
Wala pong plain, yung barbecue lang.
Ano ba yan?
Hala, barbecue.
Ano, ano to, mama?
Mushroom.
Wala na sila maanghang. Wala na ata.
Doon sa kabila, anak, meron.
Ito lang dito. Sa akin.
Walang cornic, ano doon sa kabila meron. O, ito na lang.
Wala. Naubos na po.
Ang alin? Mm. Thank you.
Yeah po.
Kaya dito sa kabila, doon pa may alin yung plain? Ah, ito. Alin yung spicy? Ate, ito. Ah, fifteen garlic. Ito. Baka gusto mo i-video sa malayo pati ang outfit ko. January fourteen, andito kami sa Bocaue, Bulacan.